Okay, nandito na tayo sa hunasan. Ayun ang kasama ko. Oh. Nakaboxer lang at <laughs> nakahubad, walang gamit. Ayaw niya magsuot ng sweater at saka magsuot ng leggings kasi sagabal daw sa kanya. Okay, ang ganda ng dagat natin, napakalinaw. Siguro mga alas 7 na magliliwanag yung buwan. Malinaw yung natin, dagat, ganda ng visibility. Kaya lang parang may nangangamot. Medyo makati-kati yata to.
Okay, let's dive tayo mga kapising. At dito, sa gilid pa lang. Ganda na ng bungad, unang bungad natin, oh. Sapul. Ganda ng tama ng surahan mga kapising. At ang ganda rin ng kulay niya, oh. Ganda ng kulay, na headshot natin mga kapising. Tawag sa amin dito, sa isdang ito ay banggisan. At sunod na dive natin mga kapising, nakakita tayo dito ng malaking grouper. Ang problema lang, hindi natin nakuha, hindi natin napana dahil nga hinawi ko muna yung sea urchins. Paglingon natin sa kabila, pambihira, wala na. Nakaalis na. Iniwan tayo. Hindi na yata niya pana mga kapising. At dito, hanap tayo ulit at nakakita tayo dito ng isang lupit kung tawagin sa amin. Ayun, sapul. Ayan. Nahuli natin yung nakatagong lupit. Lupit ang tawag sa amin yan. Ewan ko sa iba kung anong tawag yan. Basta dito sa amin, lupit ang tawag namin dyan. At hanap tayo ulit. At ito yung nakita natin. Isang tabugok o octopus. Ayun, laki. Sapul. Laki ng tabugok mga kapising, oh. Grabe, sobrang laki. At siguro mga 7 grams yan mga kapising.
Laki oh. At hanap tayo uli. At dito, nakakita tayo ng mga pusit. Hindi tinamaan. Magpapagilid na tayo mga kapising, nagugutom ako. Papanain muna natin itong isang hito. Isa lang ang tatamaan dito, kaya isang hito lang ang papanain natin. Patay ka. Sapul. Pang-ulam na ito mga kapising. Grabe, umangat na yung buwan.
Yan ang huli ko mga kapising. Gumilid tayo agad. Nagugutom ako. Hindi kasi ako naghapunan. Kaya gumilid ako. Nakapana tayo ng dalawang pusit. At nakapana tayo ng surahan. Magsisikan dive ako mga kapising. Gawa ng kulang-kulang yung huli natin para makadagdag tayo. Abang-abang sa second dive natin.
Okay, second dive na tayo mga kapising. Ayun mga kapising, daming nangangamot. Subukan lang natin kung kayanin natin yung kate. Grabe, ang kate sa gilid pa lang, sobra-sobra ng kate. At ito yung papanain natin, patusin na natin to, isang baga. Patay sa pool. Ang daming kate. Try lang natin kung kayanin ito mga kapising. Ano, libre ulam na yan. At dito nakakita tayo ng isang pusit. Panain na natin yan. Sa pool. Huh. Dagdag ka na sa pang-ulam. Ayan. Labas na yung ata niya. At ito, sarap sa kinilaw yan. Sakto-sakto sa kinilaw yan. Hindi pa yan makunat. Kayang-kaya pa yan sa pagkilaw. Maliliit pa, matamis-tamis pa yan. At dito, hanap tayo uli. At nakakita tayo dito ng muong o parangan na tangigihon. Patay ka! Agoy! Sapul! Uwis di kutsilyo na ito mga kapising. Para may pang-ulam tayo. Mataba naman ang isda na yan, oh. Tawag sa amin yan, parangan na tangigihon. Masarap yan sa paksiw o prito. Kahit na sinabaw, masarap yan. Kaya lang, hindi pa natin masabaw. Nasa laot pa tayo. At dito, Tatlong danggit. Try natin na ma-double kill kasi nakaangat yung isa. Ayun. <laughs> Chamba. Nadali. Double kill natin. Ayun ang isa oh. Huminto lang. Tumagilid, babalikan natin yan para mahuli pa rin natin. At dito, hinihintay tayo sa pagbabalik natin. Ayun. Patay ka. Ayun, sapul. Matik. Ganda ng patama at napakaganda rin ng kati. Ha, pambihera. Makati-kati ng katawan natin mga kapising. Hindi tayo magtatagal dito, papagilid tayo. Mataas na rin yung bulan. Umangat na rin yung buwan mga kapising. Lumiwanag na at dito isang tangis banog nakasiksik masyado. Ayun. Sapul. Tinamaan natin mga kapising. Ay ano, tangis banog ang tawag sa amin yan. Thank you Lord sa blessing. Makaulam na tayo. Ano? Pangpaksiw yan. Tangis banog kung tawagin sa amin yan. Napakasarap sa paksiw yan. Ubos ang bahaw dyan.
Grabe, sobrang liwanag ng buwan. Ah, ilap ng isda. Grabe. Kuripasa na. Oh. Oh, grabe, dami pang kati. Oh, pambihira oh. Yan, tingnan nyo sa ibabaw mga kapising. Yung mga ano na yan. Yan na kati. Grabe kati. Pagilid na tayo. Oh. Nasa sa gilid na tayo mga kapising. Papalaot ako. Sasakay ako ng bangka at mamumusit ako. At hindi na natin makukuhaan ng video yung pamusit natin dito. Gawa na yung ano ko, camera ko lubat na. Kaya kung may mahuli man tayo ay ipapakita ko na lang sa inyo kung makahuli ako ng pusit. So abang-abang sa gilid mga kapising.
A few moments later.
At ito yung huli ko kagabi na mga pusit. Matapos yung second dive natin, nagpursige ako na mamusit gawa ng sabi ng kapitbahay ko, marami daw yung pusit, pahuli daw. Kaya pagpasensya nyo muna na wala akong footage nito mga kapising, gawa lubat na yung camera ko. Kaya wala tayong video nito.
At ito yung huli ko kagabi na sa unang dive. Mga isang oras lang yung dive natin. At nakapana tayo dito ng dalawang pusit. Kaya nagpursig ako na makapagpalaot kay pahuli daw ganyan talaga yung pusit. Kaya nakapana tayo ng dalawa. At ito yung huli natin sa second dive natin. Kaya matapos natin makapag second dive, pumalaot na ako, namusit na ako. Kaya yung pamusit natin ay walang footage gawa ng nakadalawang dive tayo at madaling malubat yung aking camera. Kaya wala tayong video sa pamusit natin. So abang-abang sa shoutout mga kapising. So nandito na tayo sa bahay, kararating ko lang galing ng dagat. Mag-shoutout tayo. Shoutout natin yung mga solid supporter natin. Yung hindi natin ma-shoutout ngayon ay sa susunod natin na video ay masa-shoutout na natin gawa ng wala tayong load. Malayo yung paludan dito sa amin, malayo kami sa barangay. Kaya inedit kong video na ito, wala akong load. So sa susunod na lang ang mga nag-comment na iba na hindi ko nakita sa aking YouTube studio. So shoutout tayo. Shoutout sa kay GG Motovlog, Manoy Nil Vlog, Romel Saspa, Dicamon TC Vlog, Mason Vlog Tuyko, Altum Channel, Carventure, Carventure Mix Vlog, Sagay Adventure, Brothers 3YB, 3YTV, Kapupong Vlog ng Cagayan Valley and Sumamaw Family, <clears throat> Dos Adventure, Jocelyn Guerrero, thank you ma'am, Bere Espero, John TV Vlog, Rapi Spearfishing, Jojo Adigi, Renan Fishing Adventure, GC Adventure, Kapising, Kapana TV, AR Book TV, tama ba itong pronunciation natin? AR Book TV, kay Leonon Fishing Adventure, Kusina ni Mamay, thank you sir. Davao Occidental Divers o kon kay Renan Tanting, Panaboy TV, Kuya Jamski, Bike and Peace, Uncle Archki TV, Spartan 858, Mel Spearfishing, thank you bro.
Instrumental Guitar Ivan Release. Thank you, Master. Saka kay John Fishing TV, kay GP Amboy Vlog, sa mga kasama ko lagi, kay Archie Masamayor, Darling Gabi Jean, Kabugsay TV. So sa gusto magpa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para sa susunod nating upload ay ma-shoutout natin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. Thank you for watching, mga kapising. Mabuhay tayong lahat and God bless us all.